Magandang umaga, Canada, and of course mabuhay ang lahat ng Pilipinong inaabot po ng ating talakayan ngayong umaga. Ngayon po ay Mayo siyete, twenty twenty-five. Ito pa rin po inyong kabayan at katropa Pips, Datol Order. Mon Datol po. Yan, taga Nueva Ecija sa Pilipinas at ngayon po ay nasa Toronto, Canada. Matagal na ako rito, more than twenty years. Pauwi-uwi naman din. At anyway, boboto na naman tayo uh, sa May twelve, Lunes po yan sa Pilipinas. At dito po ay uh, marami na talagang uh, nag-online na voting registration. Pero sa tingin ko, sablay yun eh, marami nagrereklamo sa atin as a journalist at sa publisher ng dyaryo at saka sa ating mga uh, vlogging radio show. Ha? Eh, iba raw talaga yung padadala na lang sa balota by mail at sasagutin mo by mail. Anyway, tingnan po natin kung may magandang magaganap dyan na dahil nga <clears throat> sa yung mga Pilipino po rito ay uh, hanggat maaari ay ayaw tumigil ng pagtatrabaho nga. Ika nga natin, eh, kung darating sa bahay nila o sa tinutuluyan by mail, yung mga balota, pipila pan sa gabi yun at bukas sa kinabukasan ihuhulog din nila, ay mas mabilis kaysa yung iba na po kasi yung uh, sa online voting, iba nga maraming hindi nakapagrehistro eh. Dahil uh, uh, pinapupunta pa sila dun sa mga lugar na dapat kang pumunta para magparehistro ka. Yung online registration, hirap na hirap naman. Ha? Anyways, tingnan po natin yan. At any rate, uh, ilang, uh, sabi nga natin, limang araw na lang, May twelve, ang election, ilang tulog na lang. Yan ang laging sinasabi sa Pilipinas. Eh, <laughs> paano yung may insomnia, hindi makakatulog? Mabibilang <laughs> ba yung araw na yon? At lumalabas na po ang, uh, ang pangit na maskara o mukha ng election sa Pilipinas sapagkat uh, apat po yung uh, nakachat ko, nakausap nating taga-Jaen mismo. Ha? Kung saan ako galing doon last week o two weeks ago. Eh, marami tayong mga ka- katropa pips na senior na na-meet natin at uh, nagpagala-gala po ako sa ibang mga barangay sa atin sa Nueva Ecija. Hindi lang dyan, sa ibang lugar pa rin po. Ha? Yung uh, sabi nga te, ang pangit na mukha ng eleksyon na Bumibili ng boto talaga o nag-o-offer itong uh, ilang uh, mayayamang kandidato para iboto sila. Pami-pamilya po kung may nag- nag-o-offer sila. Yung iba nga po, eto, kausap ko lang, oh, yung uh, apat nating uh, kaibigan sa Nueva Ecija, iba-ibang lugar po yun. Eh, nag-o-offer po ha? Uh, ng pera, libo kada pamilya. Bago po ituloy, sana po ay uh, please like, share, and subscribe sa iba pa, ibaba nitong ating Datol Order. Ha? Like, share, and subscribe po. At matulungan naman nyo yung maliliit nating uh, YouTuber tulad ng uh, atin, Datol Order, para ha, maipamahagi pa natin sa iba nating kababayan anywhere in the world na inaabot po ng ating uh, uh, talakayan, ika nga. Yung mga ganitong uh, may kabuluhang talakayan, ika nga. Lalo ngayong boboto. Ha? Dalawang libo po ang offer kada pamilya o kada bahay ng isang tumatakbong uh, uh, congressman. Ha? <laughs> Sabi niya, pare hindi namin na uh, tinanggap eh. Eh, ayaw namin ng babayaran yung aming karapatang bumoto. Yun ang sabi ng isang uh, kabats natin nun. Eh, katropa pips yan. Yung isa naman, sabi niya, nako, never kaming iboboto ang aming karapatan. Tama po yun, mga kababayan namin dyan. Aba, eh, kailangan do talunin ng pamilyang yun yung nakaupong congressman. Eh, alam ko nakaupong congressman sa District four, si Congressman Emeng Pascual. Na talaga naman, nakausap ko yan at uh, kaibigan ng nasira kong utol na si Dikong Jun Datol, yung congressman ng senior citizen. O, oh, and talking about senior citizen, number eighty-nine po yan sa balota. Ah, nasa top five po ngayon, nasa top ten ng uh, pinapaborang uh, party list. Of course, senior citizen para sa atin yan. Eh. Kaya nga ako'y uh, medyo na sobrang sora o nabuisit. Ah, sapagkat nung umuwi ako dyan sa amin sa Nueva Ecija, two weeks ago, ma- nagbakasyon kami ng misis ko sa Pilipinas, ay marami na sa akin nagsumbong. Dahil alam nilang kapatid ko yung nasirang Jun Datol ng senior citizen. Ako, eka, abay mo, no, paring mo, o classmate mo, yung aming mga uh, ayuda, yung aming mga tinatanggap, binabawasan pa. At uh, nako, nak ng dragon ka ako. Ano bang klase yan? Eh, sa, ang nagpapagalaw pala dyan, eh, siyempre kahit na merong uh, O S C A, ika nga, Office of the Senior Citizen, ha? Eh, ang mayor din yata, ha? Sabi nila, mayor din ang namimili eh. Kung magkano ibibigay, kung sino bibigyan, kung Hindi uh, nila botante ang mga barangay, pipiliin lang doon. Ako, nak ng dragon. Anong klaseng pamamahala yun? At nung makita ko yung pinagawang, ako tuwan-tuwa, pinagawa yung uh, uh, palengke sa Jaen, nak ng dragon, two floors, three floors do yun, isang floor lang yun. Ground floor lang. Hindi pa matapos-tapos, daang milyon pala inubos. Nasaan yung pera? Ika nga natin, yung bako-bakong municipal road sa mga barangay. Nak ng dragon, wasak-wasak kapag hindi, sa tapat ng bahay ng uh, hindi botante nung nakaupong alkalde, pasensya ka, bako-bako karsada mo, hindi magagawa. Ganon kagaling. Mang-asar o gumante o maghigante yung nakaupong uh, alkalde at vice-alkalde, magina yata yun eh. O ngayon, tapos na rin term ng uh, nakaupong nanay na alkalde, pinatakbong mayor yung ab- abogado raw na anak, at siya naman ay vice mayor, bumaba. Eto, ito pa po, ha? Kahapon lang, may kausap ako dalawa, taga-Jaen, piyesta ng Jaen ng uh, Asinko, Cinco de Mayo. Nung araw po kaming maliliit, nung araw pa. Ha? Hindi pa ako nag-aaral, basta a kwatro pa lang bisperas ng piyesta. Ha? Ilang banda na ng musiko nandyan. Hanggang sa makaalis na ako sa abroad, dito na kami nanirahan ng pamilya ko. Talagang pag-asingko, umuuwi ron yung mga kapatid ko, mga pamangkin ko, dahil may karosa yan. Taon-taon yan. Eh ngayon po, tahimik daw, parang na-COVID na naman ang Jaen dahil ni banda wala. Tumutunog lang yung simbahan. Siyempre, katabi namin yung simbahan eh. Ni walang isang karosang inilabas. At ang bali-balita ron, ayaw nang gumastos ng mag-inang nakaupo. Dahil sayang araw, matatalo naman yata daw sila. Di wala rin silang tiwala sa sarili nila. Ano yun? Huling termo, hindi mo na ipagkakaloob yung serbisyo sa iyong mga kababayan. Yan ba, iboboto niyo muli na sinasabing dinala raw na naman yata o ibang kandidato dinadala ng ibang uh, relihiyon. Ako ayoko pag-usapan yung relihiyon sa politika. I don't want the uh, uh, religious uh, congregation na makialam sa pamamahala ng ating pamahalaan. Although, may karapatan kayo. Pero pakialaman nyo. Uh, anyways, eh, ay, kahit nga sa mga radio show ko rito, eh, ako po naging uh, uh, director dito, programming director ng radio station, hindi ko po pinakikialaman o ayokong magpasok ng religious program sa aming mga show for so many years. Kahit nga sa akin dyaryo, that the Philippine Courier, hindi ako naglagay ng mga Kolumnistang merong uh, leaning sa relihiyon. Ayokong isamang relihiyon sa gobyerno. Ibang gobyerno ng Diyos, ibang gobyerno ng tao. Eh sa Pilipinas po eh. Kaya nga uli, the Philippines, ika nga ng kapatid ko, si uh, Ditching Baby at saka si Bunsong Flora Quinto. And talking about uh, my bunso, yung kapatid ko po, taga Tuguegarao yan. At tumatakbo pong mayor yan, yung uh, aming kumpadre, ah, si Attorney uh, Jefferson Soriano. Dating mayor yan. Nagbabalik po ngayon sapagkat hindi raw maganda ang uh, sabi ng mga taga-Tuguegarao na nakausap namin nung nandiyan kami, nagpunta kami. Ha? Eh, hindi raw, sinubukan lang nila yung uh, nakaupong mayor. Eh, hindi raw maganda talaga. Eh, baka bumalik sa walang kakwenta-kwenta yung Tuguegarao. Ibinabalik nila ngayon. Ha? Sure win na raw si kumpadre. Kumpadre namin yan ni Flora Quinto at saka ni uh, Bayaw Guy Quinto eh. Jeff Soriano. Ha? Eh, wala namang uh, kalaban na yan. Kaya hindi ko na kinakampanya eh. Mahal na mahal ng mga Tuguegarao yan. Going back sa amin sa Nueva Ecija, siyempre, Congressman District four sa Kumpo Angain, San Anton, Gapan, o San Antonio, Cabiao, ha, San Leonardo, San Isidro. Ayan, eh si Congressman Emeng Pascual, re-electionist po yun. Ha, eh yun, namimili ng boto yun. Ay, sabi ko po, eh, hindi ako sigurado, pero apat nga kausap ko na nagsabing never abay na ibobenta o ibebenta namin ang aming karapatang bumoto. Kung sino may nagagawa, si Congressman Emeng Pascual yun sa Bon District four, yan ang aming iboboto. Sa Jaen naman po, ay hindi sa kamag-anak mo yung uh, napupusuan namin, si Yorme Eboy Esquivel, ah, at saka si Vice Mayor Jane De Guzman, ang Team Kilos. Kilos po yun eh. Ha? Yung mga konsehal niya, yung anim na konsehal niyan. Anim ba? Pito? Basta Team Kilos po, kung pwede niyong iboto ng derecha, larga po tayo dyan para bumalik ang dating ningning. Ha? Eh, pag nanalo yung Team Kilos, si uh, Pamangking Eboy Esquivel at si Jane De Guzman, babalik na tayo sa Pilipinas. Dadalasan natin ang uwi para mabigyan uli ng uh, uh, kaganapan yung pangarap ng mga tagahain. Ha? Na bumalik ang dating ningning, ganda at kinang ng ating bayan. Governor, abe, di si Oyi. Ayan, wala namang, ay, sinisiraan pa nga, may sakit. Ano ba yan? Sa senador po, ito, pag-usapan natin, naglabas na naman ng huling uh, uh, survey, pati ang uh, radio station D Z R H. Alam, fake yung nilabas. Number one si Quiboloy sa kanila.
Ano? Eh, ang fake news po ngayon, eh, nako, santambak ang fake news. Ha? Eh, nababayaran dang kasi. Ika nga namin sa akin, dang kasi. Ito po, sarili ko lang opinion to. Ha? Paano magiging uh, uh, top twelve yung mga sinasabing uh, senador, ha, ng Duterte? Eh ngayon na nga, eh, uh, B B M ten na lang din, eh. Dalawa nilaglag na ng alyansa. Ha? Si Imee Marcos at saka si Camille Villar. Nako, eh, sino ba boboto ron? Eh naman ka sa dalawang ilog, lalo na itong, uh, uh, nako, ito pa pala ang maganda. Ha? Hindi naman maganda. Ibig ko sabihin, mga Ilocano to. Ang dami kong kaibigan dyan sa British Columbia, Vancouver, Surrey, Richmond. Ha? Eh, ako po kasi sumusulat ng column ko The Tall Order sa Philippine Asian News Today. Yung dyaryo pong pinakamalaki dyan sa British Columbia, sa Vancouver, na pag-aari ng uh, kumpare kong si Ray Fortaleza at si Kumaring Sally Fortaleza. Eh, nagre-react sila. Kabila, ayaw namin eh ka Manong kay Imee Marcos at saka kay Villar. Hindi namin ibobotong mga Ilocano rito yan. Saka nakakita ang kapatid mo, hinudas mo. <laughs> Nak ng dragon. Akala kasi ni Imee at saka ni Camille Villar, pag inendorso sila ni Sara, siguradong dalawa boto, hindi po. Binitawan na sila ng loyalista. Eh di akala ba nila makukuha nila boto ng uh, mga D D S? Hindi po. Mga loyalista rin kay Duterte yun eh. At kaya nga po, limang araw bago mag-eleksyon, dyan po balikan ko yung Nueva Ecija, may namimili na po ng boto. Ha? Nasa sa inyo po yun mga kababayan, pero yung apat pong nakausap ko, mga abe ko, classmate, mga senior citizen, hindi nila iboboto yung kanilang mga karapatang maghalal ng uupo sa Jaen. At yung sinasabing mahina, eh, baliktad po eh. Siyempre sisiraan talaga ang mga malalakas na kandidato. Ayan, como dinala raw ng Iglesia ni Cristo yung uh, uh, isang kandidato, hindi dinala si Eboy Esquivel, eh may talo na raw po, hindi po. Nakikita ko lahat yung mga uh, litrato ng mga taong dumadalo sa lahat ng barangay dyan sa Jaen. Grabe tao. Isa lang sinisigaw, Eboy de Gus- Eboy Esquivel de Guzman at Team Kilos.
Kilos na, ibalik ang sigla ng hain. Sana po, uh, please like, share, and subscribe. Aaraw-arawin po natin. Datol order po. Ha? Para po mabigyan natin talaga ng kaganapan ang ating mga kababayan sa Pilipinas. Well, sa Maynila po, pag-uusapan natin bukas yan. Sa Quezon City, sa Caloocan, ha, at lalo na sa Pasig. Ito pa rin po ang inyong kabayan, Katropa Pips, senior citizen, ha, na tumutulong kahit po sa pagdarasal lamang para sa ating kaligtasan at kauunlad. Mon Datol, magandang umaga po sa inyo lahat.